So, habang nag-share ako ng aking business, meron nagsabi sa akin, "Desmond, ang ganda ng negosyo mo, kaso hindi ko linya yan." So, normal lang naman yan kasi syempre talaga, yung opportunity na ginagalawan mo ngayon, siguro hindi mo naman yan linya, kaya lang ginagawa mo para kumita ka ng pera. So ako, hindi ko naman to linya sa pagbibusiness at hindi ko naman linya yung pagtatrabaho. Kaya lang, na ginagawa ko to para kumita ka at magbago yung buhay mo. Kung kahit hindi mo linya, pwede mong linyahin kung magbabago naman yung buhay ng pamilya mo at buhay ng sarili mo. So, once na nalaman mo na yung, yung ginagawa mo at linya mo, at doon mo na uh, magiging love, doon mo na yung magiging passion at masasabi mong linya mo yan. Kaya okay lang yan kahit hindi mo linya yung ginagawa mo or na-weirduhan ka sa ginagawa mo, okay lang yan. Pero ang mahalaga doon, kung sa hindi mo linya, pag lininya mo yan at magbabago yung buhay mo, mas maganda yon. Diba? Kaya i-grab mo yung opportunity na kahit hindi mo linya, pero magbabago yung buhay mo.